Ayan, hello mga kasari, kamusta kayo? Ayan, kamusta, kamusta? Ngayon ay October 12 na. Ang bilis na. <laughs> Ang bilis ng araw. Ayan, parang hinihila na talaga. Ayan. Kamusta, kamusta? Ayan, bumili lang ako kayo ng mga chichirya. Chichirya again. Hindi, maaga lang ako kanina pumunta ng ano. Maaga akong pumunta ng palengke kasi nga ano, pero 10 na rin kasi nga bumili ako ng buhangin tsaka pagkain ng mga hayop. Ayan. Naubusan na naman ng buhangin. Ayan, yan ang hindi pwedeng maubos. Kaya kanina, akalain nyo kung araw-araw kong ganun, mamamasahe ako ng ganun. Kaya pamasahe ko ano eh. Ay, ang nagastos ko pala ano eh. 10, nagbigay ako ng 10 doon sa, kasi yung buhangin pinahatid ko doon sa grocery. Malapit lang naman. Kaya lang, syempre, bibigyan mo rin yung tao ng ano, binigyan ko siya ng 10 pesos. Gaganon lang naman siya, malapit lang. Tapos, nagpahatid ako, binigyan ko ng 20. Tapos, yung pamasahe ko, 35. 35 yung binigyan. Kasi malayo yun eh. Malayo yun. Kaya mahirap pag doon manggo-grocery kasi malayo yung tricycle. Pero hindi naman, hindi wala nga sakto kung magkano talaga pamasahe doon eh. Basta binigyan ko lang siya ng 35. E di nagastos ko kanina, bali 65. O diba? Pero hindi ko naman siya kikitain sa mga pinamili ko ngayon. Totoo. Kasi nga, ang inaalala ko lang talaga yung buhangin kasi nga hindi ako bumili doon sa yung dati kong binibili eh. Iba na ito eh. Ito talaga yung binibili namin na clean and fresh ang ano niya. Ang fresh ang ano niya, ang pangalan niya. Kasi mas maganda ito kasi nga pagka yung pag-ihi ng pusa is nabubuo agad. Hindi tulad yung isa, mas mura nga pero madaling maubos kasi nga pag umihi ang pusa, parang nababasa lahat, parang ganun. Kaya lang, ganun din, malalaki na kasi sila kaya malakas na sila sa ano, sa buhangin. Ayan. Kamusta kayo mga kasari? Ngayong araw na ito is dumating na yung bill natin sa kuryente. Ayan. Yung bill namin sa kuryente is, ano, wait lang.
Ngayon talaga ang dating dito sa lugar namin. Ngayon talaga ang dating ng ano. Dito kasi dalawang kontador ito, dito tsaka doon sa kabila. Dito ang kuryente ko is 25.19. Tapos doon sa kabila is 4,429.29. Ang laki na naman ng kuryente, konting diferensya yung nakaraan. Nung nakaraan, 7,060, 7,060, 64 ang binayaran namin. Ngayon naman, ang total ng kuryente namin ngayon is 6929.48. Konting diferensya lang. Nakabawas lang ng 134.85. Laki ng kuryente. Sobra. Matumal naman ang yelo. Hindi naman talaga kabilihan ng yelo ngayon eh. Eh siguro nga sa frozen namin kasi nga tsaka doon, ilan yung gumagana, tsaka ito dito, naging 2.5 <laughs> kuryente namin dito. Dati nasa 1.2 lang eh. Laki ng diferensya. Tapos doon kasi, isang freezer, isang ref, tsaka yung washing. Exhaust fan, yun ang nakaano doon. Wala. Pero nakakaraos naman mga kasari kasi at least nababayaran ito monthly. Hindi gaya dati na babayaran ko yung nakaraan, iiwanan ko ito. Yung parang gano'n, ngayon hindi na pwede, mapuputulan na <laughs> tayo. Hindi na pwede yung gano'n na ang dati kong ginagawa kasi kahit 2.5 lang yan, puputulan ka pa rin. Kaya at least nakakaraos. Ayan, zero, zero talaga ito, wala talaga. Ngayong buwan lang na ito. Ngayong buwan lang na ito is 6.9 yung ating kuryente. Ayan. At ito yung mga pinamili ko ng mga kasari. Update ko lang sa inyo. Ayan, para lang tayo is may pang-upload. <laughs> Ayan. Tsaka bumili rin ako ng gamot pala. Mga gamot natin. Ayan. Dito pa yung bag ko. Ayan, ito yung buhangin na sinasabi ko mga kasari. Ito yung mas maganda talagang ano. Kumbaga quality talaga siya. Ang ganda talaga ng pagkaano niya. Fresh and clean pa lang tatak niya. Wala kasi ito doon sa ano eh, sa may malapit sa may daanan ng tricycle. Kung mayroon man is ito 300 sa kanila. Pero ito kasi bili ko is 280. Wala din, pinamasahe din. Ayan. Ito yung pinamili ko.
Ayan, 10:12. October 12. Ayan, mali na. October 12, last G's. 10:36 a.m. Ayan. Naubos na yung ano eh, yung tatos ko dyan na sweet corn. Wala akong nakuhang sweet corn ngayon kasi nga ano, ang tawag dito, walang sweet corn. Kaya ang nakuha ko lang is ganito. Wala na sweet corn. Ayan, at yun na lang nag-iisa na yung sweet corn. Ayan, mabili yung mga chichirya na yan eh. Ayan. Teka, kalasin ko lang. Ayan. Sikasuhin na natin. Bali, ito yung dala niya kanina nung naghatid sa akin, tsaka yung buhangin. Siyempre, mabigat din yung kasing buhangin. Ayan, ito yung ano lang, cheese lang. Ayan, cheese flavor. Ayan, ito lang yung meron. Yung isa wala. Hindi ko nga alam ngayong hapon kung meron na eh. Tsaka itong chocolate na ito. Ah, tama pala yung ano ko. Tama yung nakuha ko. Ito yung chocolate na ito. Dapat pala isang balot na yung kinuha ko. Ano lang ito, apat. Apat ba tatlo? Ayan, tag 14 pesos ito, ganito. Tapos, kumuha ko ng itlog. Pinag-check ko na yung mga expiration niyan. Next year na ang expired niyan mga yan. Tsaka lagi ko na yung binabantayan kasi pagka halimbawa malapit na ma-expired, tulad ng nakaraan yung ganito, yung Homey, mag-expired siya sa November, kaya niluto na namin kahapon. Ayan, ito naman sa April 2024. Ayan, April na siya. Ayan, kaya malayo pa. Kaya malapit pa, isang buwan pa lang. Ayan, ano, lutuin na natin kasi pag dumating na yung month na halimbawa, ngayong October, ay hindi na, ano. Kaya hanggat malayo pa. Ayan. Ayan ito. Parang mga April to. Ito chicken eh. May naghahanap kasi ng ganito. Masarap pa lang, masarap yung ano, masarap din yung Homey. Beef at ano. Yung isa maanghang eh. Ayan, tapos may suka na sila is kumuha ko. Ito, bagong kuha ko ito, di-display ko lang. Lomi. Hindi naman talaga ako nagtitinda nito, kaya nga lang syempre, i-display lang natin para ano. Ayan, tsaka mismo, isang mismo, nilagay na rin dyan kasi sabi niya kung ilagay na lang. Sabi ko, sige, pag nagkasya, edi nilagay na lang din niya. Ito, batchoy.
Matagal pa naman ito. Ayan o. March. Ang linaw, no, di ba? Ayan, March. Itong Lomi. Itong Lomi na ito is May. Ayan, May. Wow, very good talaga, malinaw. Ayan. Ito sabon ito. Nag-iisang sabon. Ayan. Isang kami lang yung binili ko. Tigdalawa lang kinuha ko eh. Bulalo, lomi, tsaka batchoy. Ayan. Itong bulalo na ito. Kasi meron ito naka-cup noodles. Nissin. Ito naman kasi Lucky Me. Pag sa Nissin ito is naka, ano din, merong naka-cup noodles. Mas mahal sa cup noodles. Ayan, ito March. May March. Diba? I-display lang natin yan. Malay mo, makita ng mga ano, tumor natin is bumili sila. Ayan, tig tatlo lang. 10 suka. Ayan ito, isang mismo. 10 suka. Ang suka ko is tig 10 kasi nga wala na yung ano eh. O, tingnan nyo ito mga kasari, March na, o, di ba? Nakaraan, ang nandoon, November, di ba? O. Sana punta yung December, tsaka mga ibang ano. Tingnan mo, biglang naging March. Ilang araw ako na malengke, walang suka eh. O, tapos biglang March. Eh, kumuha ko ng 10. Isang ano sana, 12, isang ano nito eh, isang pack eh. Kaya lang nakahiwa-hiwalay na. Iba na ang bilang ng pagkaganon. Kaya 5. Bakit parang kaya 10? Parang kaunti. <laughs> Ayan. 10 yung binili ko. Tsaka itong mga malalaking ano, mga pansigang. Parang kaunti, parang bawas yung suka. Ayan, tsaka swak. Tsaka kape, tiglima lang. Tsaka ito, tikman ko ito kung anong lasa nito. Naghahanap ako ng original eh. Hindi ko alam kung ito yung original eh. Kaya lang, ano, bakit pag original ito may ano siya, may flavor pa rin siya oh. May flavor pa rin siya ng strawberry. Ang hinahanap ko yung original, kung ano talaga yung original nito.
Hindi ko alam kung ito yun. Hindi chocolate kinuha ko. Dati kasi pagka ano, chocolate kinuha ko. Ayan, limang kape, limang... Kasi madami pa tayong mga kape. Ayan, homie again. Homie. Ano nangyari sa cellphone? Na ano, na nadaganan. Ayan, ayan lang. Ayan lang mga kasari yung ano natin. Pinamili natin ngayong October 12. Ayan.